Ko. Agray, ang ulan.
Parang nakikita ko.
Yan talong ko naman na.
Tsura ng born again eh.
Ala, nag ano ulan ng ice. Aguroy, aguroy ang talong ko oh.
Oo.
Relation. Hala, nabutas na yung cucumber. Panayam.
TikTok. Nagla-live ka?
Oo.
Punta ka doon.
Saan? May ulan?
Yan.
Huwag na. Oh, dito oh, dami oh.
Ay, wala.
Huwag nang, huwag niyong tamaan yung talong ko, nabutas.
Wala siyang ano, pero ampon siya. Hindi ko lang ano yan, kung yan yung ampon niya. Saan Pinas?
Yung talong ko, nabutas.
Pareha sila ng ano eh, yung parang passport ng asawa niya.
Nag-ulan ng ice, saka init-init ngayon.
Saan yung passport sa Pinas? Wala, ang dami.
Wow, yun down yung talong ko. Ala, ang dami na oh.
Oh, ang dami.
Ala, ang talong ko.
Hindi man, walang malakas na ulan, pero yung yellow lang.
Oh.
Ay, ang dami.
Ala, wala na.
Dami talaga.
Hindi na tumigil. Oh, yung cucumber ko.
Mamaya.
May bunga na. Ang laki-laki. Oh.